Ayun na. Sige. Eto na sila mga master, oh. Daming tao, oh. Oh, kita nyo naman. At syempre, hindi mawawala to dito. Mga racing. So ito po ang ganap ngayon dito sa ano, sa Manukan. Bakbakan na. Bakbakan na naman sila mga master. Ayan oh. Eto oh. Yan Ducati na yan. Kanina pang umaga yan eh. Grabe oh. Ayan oh. Kanya-kanya na sila eh. Alright. Eto na mga riders. Oy, grabe. Oh. Ayun oh. Lupit no. Ito po. Oh, sinibak. Oh, sinibak. Hinabol. <laughs> Ah. Oh na. Sige. Okay yan. Racing t-shirt. Pag kumalat, ubos ang balat. Another one. Ito oh. Ay, grabe oh. Ay, lupit oh. Grabe, mukhang may mga ano to, pinaghahandaan yata. So, ginagawa po nilang racetrack ang Manukan. Nandito po tayo sa Manukan, ang Pasikatan area. Grabe, kaya maraming nanonood dito. Dahil sa mga ginagawa nila mga master. Bigay todo talaga, no? Yung Ducati kanina, oh. Ay, ito na yung Ducati, oh. Ito na, oh. Ito, oh. Valentino Rossi, oh. Oh! Ano? Woo! <laughs> Sige, piyesta na. Ang lupit. Ito, oh. Sige, pakita mo kung sino ka. Pakita mo kung sino ka. Ayan, oh. Ano? <laughs> Ang lupit mo. Sige, tuloy mo lang yan. Pag nagkamali ka, Diyos me. Ang sakit sa balat niyan. Oh. Grabe. Nakakatakot po yung ginagawa nila. Oh, ayan, oh. Ang lupit, oh. Ito pa, oh. Ah, ayan, nakasut, oh. Oh. Ay, grabe. <laughs> Nagpasahid po ng tuhod dito sa harapan natin. Eto na. May pagyuko-yuko pa. O, yuko. Sige, tuloy nyo ang.
Eto na. Eto na. Ah, grabe oh. Ala, sige. Ang lupit nila mga master. Oh! Oh! Ano? Oh, putang ina.
Oh, diba?
Eh,
Ayan.
yari.
Tagkalat na tayo, men.
Racing pa, man. Racing.
Men.
Raider. Ayan, ang dami mga ano, mga vlogger, oh. Ay na. Quality yung pagkakakalat niya, no. Bilis eh. Bilis masyado eh. Anong mga to talaga, hindi to lulubay hanggat di kumakalat eh.
Puro mga rider.
Oo, hindi. Yan talaga gusto nila. Meron talaga silang hinahanap dyan.
Naghanap sila sa
Naghanap sila ng sakit ng katawan.
Di ba pwede yan? <laughs> Chill ride lang.
sakit ng katawan tsaka gastos.
Ay, Superman pa! Ala, sige! Master ang inaabangan ng mga nandito. Nandito sa Manukan yung mga nakatambay dito. Yung mga ilan dyan, ano yan, mga aspiring kamote riders. Yung ilan naman dyan, ano lang, nanonood lang, nag-observe. Yung ilan dyan, mga kagaya natin, nagbibideo. Pero, ayan. Grabe, no? Ayun, no? Sige. Wow. Ang lupit. Ito. Ayun mga master, kakasemplang lang last week nun. Last week, kakasemplang lang nun sa DC. Gumulong-gulong yun dun. Walang kadala-dala eh. Uulit siya, uulit. Ala, may ambulansya na. Wala na. Ah, may laman na. Ah, may laman na. Eto na oh. Ayan oh. Uwe, sige. Oh. Bumibitin pa eh. Ala, sige. Kala mo may mga sweldo dito eh, no? Para maggagaganyan. Ito oh. Ito oh. Sige. Ah, <laughs> ituloy mo lang yan.
Ako kinakabahan sa kanila.
Ito na oh. Alright, sige. Ito na siya oh.
Ayun, oh. Eto na, oh. Superman! Superman in the house! Ah, grabe talaga. Ito. Superman! Eto na si Superman, oh. Okay. Ituloy mo lang yan. Ayan, ituloy mo lang yan. Eto. Eto na. Ito pang...
Grabe na talaga. Akala ko ba wanted yan?
Wanted ba yan?
<laughs> Ay, nahanap ng HPG.
<laughs> Ay, wala. Yung HPG nandun kumakain eh.
Sabay sa inyas ng peace. Peace ding yawa.
Ito, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Grabe, ah. Ala, sige. Malit. Halos nag-ano. Grabe, parang may mga sweldo sila dito, ah. Oo. Para may sahod sila para maglaro ng ganyan, ah. Eto po, oh. Eto na, oh. Ah, grabe, oh. Ayun, oh. Bigewang-gewang pa, babae, oh. Ala, sige. <laughs> Ang lupit. Eto. Ang pagbabalik ni Superman. Ayun, si Superman bumalik. Sinibak, oh. Ano? Oh! <laughs> Ayun po. Woo! Ano? Ah, grabe. <laughs> Nalito na ako. Eto na, oh. Grabe, oo. Sisibakin ng R15, oh. Panis. Umabol pa. Wala. Ayun na.
<laughs> Kasi ate, oh. Oy, ala, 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 ala. Ala, boom! Oh, patay. Nandamay pa si ante. Oo. Sinalubong si ante.
Oh, si Bak. Oh, si Bak. Oh, si Bak. Oh, si Bak. Eto pa, oh. Pinahirapan niya yung sarili niya. Napaka-basic magmotor. Ayun na. Oh, hindi na raw uso ang labas tuhod. Uso na yon, nakahiga. Nakahiga na, nakadapa na. Hindi na uso yung ano, labas tuhod. Wala nang kwenta yung hawak-hawak ng kamay. Sige. Tuloy nyo lang ang kahibangan nyo dito sa Marilaque. Oh, grabe oh. Halos magkanda pilipit-pilipit na eh. Eto na naman si Superman oh. Grabe oh. Naku, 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 naku. Wala, nabangga. Ay, basag. Are, nabangga siya. Wasak, sir. Dali na naman. No? Baba ka dyan, baba. Buti na lang, di siya nasaktan.
Kaya sa gilid lang.
Ano siya nag-overshoot?
Buti nakaiwas ka, no?
Parehas ng nangyari kanina, hindi siya. Parehas din yung tama kanina.
Overshoot yung ano, bike. Ay, grabe tama nito. Buti na lang. Buti kung ano yung paa niya, wasak. Kung nandito yung paa mo. Saan? Buti nandito ka, ano?
Lalim yan.
Kung nandito yung paa mo.
Putris tumama, no?
Sa may potres ata yan eh. Umabot ka rin ba sa gitna, kuya?
Oo.
Hindi siya. Dito lang siya eh. Dito lang talaga siya. May banda siyang gilid sa ano.
Oo. Ito, dito siya tinamaan.
Dito siya tumama.
Dito tumama.
Bandang guhit.
Oo.
Yan, naabot siya.
Buti ka mo. Buti wala yung paa niya dito, no?
Oo.
Yung kung nakaganyan, no?
Kung nandyan ang paa niya, putol.
Kasi putris siya, no?
Kung dito yung paa niya nakatungtong, putol.
Putol.
Putol talaga.
Ganyan talaga ang scooter, dapat nasa loob yung paa.
Oo, kaya nga ginawa yan eh.
Dapat dito.
Eh, yung iba nandito, di ba? Ano tawag doon? Ninja scooter.
Ano yun, na frog style.
<laughs> Wala na. Ano na yan? Hindi mo.
Paano mo na to, papalitan mo na mag-smoke.
Palit na mags yan. Samba.
Pwede niya siguro kung kaya pa itong pasuin.
Ah, ito yung nakatama. Sniper.
Hindi.
Pasuin muna bago paluin.
Sniper ba to?
Hindi mo naman na yan, Krong. Sa Antipolo, may gumagawa niyan. Malapit sa inyo.
Problema yan, bata. Ayan siya eh.
Susap kayo.
Madala lang sa usapan, sa magandang usapan lang.
Yung kay Bumili.
Oo.
Kasi pag ano niya yan, pinahaba niya.
Bingot talaga. Palit na to. Ito. May gumagawa nito dyan sa Antipolo. Pagbaba nyo ng Antipolo, iinitin yan. Tapos, idadaan sa machine. Balik na sa dati yan.
Paano yung bungi niya? Mababalik din yan.
Pwedeng itig welding yan eh.
Welding na, ano niya, tutunawan na.
Tutunawan lang yan eh. Hindi ang gagawin dyan, ano muna yan, iinitin. Nakalimutan ko pangalan yun. Basta dyan lang sa may Antipolo, along the road lang yun.
Oh, kasi may nag-ano yan, may nag-aalay ng alay.
Ah? Inarawan.